So yan, no, at nandito tayo sa may bukana ng Jones Bridge kung saan at ito nga, no, pinturado na yung ano na ito, parang arko na ito yan. Bagong-bagong pintura. At ito yung ano, tinakpan nila ito para hindi malaglagan ng puti-puti, no, yung pintura. So ngayon, no, suwabing-suwabe yung takbo ng mga sasakyan. At dito sa lugar na ito, ginawa ng espalto, no? Yan, espalto na dito. So siguro tuloy-tuloy rin yung pag-iespalto dito, ayan. At may nakita tayo na daanan na naliligo dito sa karsada, no? Tabi na naman ng karsada. So mahuli na naman natin sa akto. Ayan. So ayan. So dito bahagyang pininturahan, no? Ayan. Oh, ang ganda naman dito. Parang pinipinturahan to. Pero silipin natin kung dito sa gilid na ito ay natanggal na ba yung mga basura. So ayan, ganun pa rin, no? At bahagya na meron pa rin tayo nakikita ng basura rito. Ayan. Oh, ikaw pala salarin dyan, ha? Anong ginagawa mo dyan, ha? Anong ginagawa mo dyan, ha? Dudumi ka dyan, no? Ikaw pala ang salarin dyan, ha? So, ano bang ginagawa mo dyan, ha? Ha? Ano ba ginagawa mo, ha? Ano ba ginagawa mo dyan? Ha? Ikaw pala yung dumudumi dyan, ha? Ano ginagawa mo, ha? Umalis ka na dyan. Tama na yan. Sige na, umalis ka na dyan. Ayan, nakagulat na siya. Ha? Kala ko dumudumi. Ito, at tinanggal yung mga ano dito, yung mga kahoy-kahoy dito. Pero ibang klase rin, no? Tinanggal siya, pero dito lang din binagsak, hindi siya ano, hindi siya yan, no? Dinagdagan lang yung ano, mga basura dito. Yung dati nasa ilalim, pero tinanggal yung mga puno dito, ayan. Nagtagtagpas, pero masakit na, dito rin, no? Hindi tinanggal, hindi kinuha, dito rin binagsak at balak pa ata dito napupunuin ng ano, basura. Yan.
So yan po yung ano natin ngayon, update natin dito sa may ano, ito sa may Jones Bridge, no, kung saan at dalawa kung huli natin sa akto. Ayan, no, nakita ninyo, tinanggal, tinagbas yung puno dito. Ayan. Binigyan daan yung pagpintura nito. Ang masakit, no, ay hindi kinuha. Tinagbas lang dito yung puno, pagkatapos sa tagbasin, no, ay dito rin binagsak yan. Ayan. Yun. So ito ngayon yung ano, no, sikat na pasyalan na naman ngayon dito sa may Maynila, no. Ayan. So masakit nun, no, ay sikat nga siya, pero pagdating sa ilalim, no, ay marami ring naiipon na basura dito. Yan po. Ayan. So sana, no, ay mapapanatili na malinis ito dahil sayang naman, dinadayo ng ating mga kababayan to. Sikat talaga na pasyalan to. Ayan. Yan yung Intramuros Binondo Bridge, no, kung saan at ito naman yung Pasig Esplanade. So ito yung sinasabi natin na dinadayo itong lugar na ito kung saan at ang daming namamasyal. Yan. So part dito hindi nakaligtas, no, ang daming basura. Ito mga tsinelas, pati dito sa ano, sa ilalim ng ano na ito, no, iniwan dito yung tsinelas. So ayan. So ganun na katindi, no? At dumako naman tayo dito, no? Ayan.
Kita ninyo yan, no? Yan. <laughs> Grabe. Ayan. Daming nakainiwan dito na damit, oh, yan. <laughs> Ito naman sa baba, no? Daming naglutangan ng basura, mga kababayan. Ayan, oh. Sa gilid, no? Daming lumutang na basura ngayon sa Ilog Pasig. So ito, side na ng Binondo ito. Ayan. Ito yung sinasabi natin na mga nanggagaling sa estero. Pag umulan na malakas, naaanod, pag hindi nakuha, so dito ang labas. Ito, pagdating naman dito sa Ilog Pasig, walang ibang pupuntahan ito kundi sa dagat. Ayan. Ito, hindi rin nakaligtas sa basura, oh, damit. Sinabit dito. Ito na, no, bumaba na tayo dyan sa tulay ng Jones. Yung asfalto, hanggang dyan lang, no? Hindi natin alam kung itutuloy ito hanggang City Hall. Ayan. Suabe, no? Takbo.
So hindi pa umabot yung paglilinis dito, no? Ang dugyot pa dito. Hindi pa inabot ng pag-i-scuba. Meron pa tayong natutulog dito. Hindi pa, oh. Ito yung patawid from Intramuros papuntang Liwasang Bonifacio, no? Ito. At makikita po ninyo, hindi pa umabot yung pag-i-scuba dito at napakadumi pa, no? Magkabilang side, no? Ayan. So pasintabi sa kumakain. No? Ito. Meron pa ditong dumi, oh. Ayan. Masakit nito, no? Kaya pag-akyat natin dito ay presinto na ng pulis dito sa may Lawton. So, dumi. Meron pang isang bottle na ihi dito. Akyat na yan dyan. Hindi pa na-scuba to.